So hello, what's up mga kagitars? Welcome back na naman again sa aking munting channel. And for today's video mga kagitars, isi-share ko lang sa inyo yung nabili ko po sa Lazada. Isa po ito sa pinapangarap kong bilhin mga kagitars para sa aking pagbablog. Para po hindi na po mangawit yung aking kamay, kakahawak ng cellphone habang nagbablog ako sa labas or dito sa loob ng bahay. So ito po ay mga napakamura lang mga kagitars, chest mount phone holder. Uh, nabili ko sa Lazada ng halagang one hundred thirty-five pesos. So i-unbox natin ito mga guitars, tingnan nyo kung maganda at i-install at subukan natin kung maganda ba talaga ang chest mount phone holder na in-order ko po sa Lazada. So ayan mga guitars, bago natin yung umpisan, huwag nyo muna kalimutan subscribe ang aking channel and hit the notification bell para pag may bagong upload ako, manotify po kayo. So let's go na mga kagitars. So yan guys, let's start natin buksan yung uh, nabili ko sa Lazada. Ito guys ay nabili ko ng halagang uh, one hundred thirty-five pesos. Napakamura lang guys. Ito ang gusto kong bilhin guys. Uh, matagal ko na itong uh, gustong bilhin, kaso lang wala po akong uh, budget. So ngayon nabili ko na rin po siya. Ayan. So yan guys, oh. Hmm. Para dito sa ating dibdib. So yan po, ito pong mga accessories niya. Uh, subukan na natin to guys, i-install. So yan guys, uh, kompleto naman po yung uh, you know, uh, dineliver sa atin ng Lazada. At salamat pala sa uh, delivery rider. Uh, napakabilis ng deliver guys. At mabait pa si Kuya. So ito guys, adjustable naman to guys. Kung uh, hanggang saan ang laki ng katawan nyo, pwede nyo adjust para magkasya. So kailangan nakapit para uh, fit talaga sa ating katawan, para hindi maluwag, para hindi mag-alog-alog yung cellphone. So ito yung pinakalock niya guys. Yan. Bago ipasok natin sa ating leg. So papakita muna natin sa inyo guys kung paano natin to install. Uh, ito muna guys ang pinakasabitan niya, lock niya. Uh, medyo matigas to guys. Kaya dito natin to ilagay guys. Yan, ditong pasok natin dito. Kaya pag tumunog na siya guys, ibig sabihin nakalock na siya. So yan guys. Pitin natin to kasi medyo matigas. Ayan, pakinggan nyo guys. Oh, ibig sabihin guys, uh, lock na po siya, sigurado na po yan. So next naman natin guys, uh, itong phone holder natin. Uh, pwede din natin ilagay dito sa gilid kung ang cellphone ay patayo. So kung uh, landscape, uh, dito natin ilagay. Ayan. So adjust nyo lang guys kung saan pwede. Ayan. Ayan guys. So pagkatapos niyan guys, dito natin ilagay dito sa wow. Yan. Okay guys. Tapos natin to ilagay guys dito sa pinaka uh, sabitan ng lock. Ayan. Pasok natin to guys dito sa butas. Ayan guys. So nahirapan tayo. Di nagpan, di nagpantay. Pantay natin ang butas. Oops. Okay. Ayan guys. Naglock na rin siya sa wakas. Pitin nyo to guys para mag-lock siya. So isasabit na natin sa ating uh, body. So yan na siya guys. Uh, kung nakita nyo, nakabit na natin lahat. So subukan natin suot guys. Uh, tanggalin lang natin tong lock. Suot natin sa ulo. Ayan.
Yan guys, tamang-tama lang sa akin yung uh, sukat niya guys. So yan. Ayan guys. Tignan nyo. Tagilid tayo guys. Yan. Dito natin lagay yung cellphone natin guys. Uh, pa-landscape siya. Uh, kung halimbawa uh, patayo naman yung cellphone nyo, patayo, ilipat naman natin dito sa gitna yung butas na yan guys, yung lock dito sa ilalim. Iikot nyo lang guys. So yan guys, uh, napakaganda. Ito lock to ng cellphone guys para uh, hindi siya malaglag. Kung uh, nagmumotovlog kayo, kung sa motor o kaya bike, pang lock to guys. Pero kung katulad sa akin na dito lang ako sa bahay, uh, habang nagluluto, uh, kumakain, na walking tour, uh, kahit wala nang ganito guys. So yan guys, oh, napakaganda guys. Tamang-tama lang sa katawan ko guys. So yan guys, uh, pinakita ko lang sa inyo uh, kung maganda ba ang in-order natin sa Lazada at kung okay ba at kung maganda ba. So yan guys, napakaganda guys at mayroon akong ganito. So salamat sa inyo guys sa pagpanood ng aking uh, video. So yan guys, sa wakas nagkaroon na rin ako ng uh, ganitong uh, bagay na gusto kong bilhin. So yun lang guys, salamat sa inyo.